To format your Infinix, just follow me. First, go to settings. Note guys, lahat ng Infinix pare-parehas lang po ang proseso sa pag-format, okay? Then click accounts. Then remove all your Google account at sign in here. Kailangan walang matirang Google account ha. Dapat tanggal lahat para makapag-proceed tayong mag-format. Pagkatapos tanggalin ang Google account, click back. Then i-click natin ang system. Then click reset phone. Then click erase all data. Note guys, lahat ng files nyo po mawawala. Then erase all data. Pagkatapos po natin i-format, no, ang ating cellphone ay babalik po sa dati or back to original settings or magiging bago na po siya ulit. Ang system lang po ng inyong cellphone ang bago or tinatawag na O S, pero ang kanyang body ay luma pa rin kung luma na ang inyong cellphone. Okay? Kahit luma na po ang ating cellphone, pagkatapos po nating i-format, gaganda na po ang kanyang performance. Mag-aantay lang po tayo, no? Kasi nagre-reboot po ang ating cellphone. Ganito po talaga to, medyo matagal. Mga three to five minutes siya bago po mag-open. I will jump the video later to make it short, okay? Okay, video jump. Let's set up. Just follow me.
It's done. Salamat.